To, suporta na rin natin to sa mga locally product natin dito sa Pilipinas, di ba? Kasi doon kapag ka nakasandugo ka, ang gwapo mo na, mga kapanyero. Iba na iba yung ano mo, iba yung tindig mo pagka sandugo ang tsinelas mo or sandals mo. Magandang araw mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa isang department store. Kasi nung nasa Canada pa lang ako, tinatanong ko na yung mga uncle ko, ano ba ang gusto nyong pasalubong, di ba? Siyempre, typical lang naman, natural lang naman sa atin na magtanong kung ano yung mga gustong pauwi. Pero nagtaka ako, ayaw nila ng mga sapatos. Ang gusto nila yung sariling atin na sandals na sandugo. So pupuntahan natin ngayon yung sandugo, hinahanap natin. Pero may nakita ko na ito nung nakaraan. Hahanapin uli natin kung nasaan yun. Ito yun. Nandito tayo ngayon mga kapanyero. Kasi yung sandugo, matagal na to eh. Nakita ko na rin to, nagamit ko na rin to noon. Talagang napakatibay niya. Mga kapanyero, mga naghahanap kami dun oh. Andun eh. Andun, Tito Ernie. Yan, nandun nga pala ito. Pupuntahan natin ngayon, maghahanap tayo. Pero ito, nung nakaraan linggo, nakabili ko ng isa. Nakita ko na ang ganda, ang ganda sa paa, sa presyuhan, na napakamura na niya para sa ganung klase ng sandals, mga kapanyero. Mas gusto pa natin na bumili ng sariling atin kaysa bumili ng mga imported, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyong sandals, mga kapanyero. Ito. Yan. Ito, sandugo. Ito yung gusto ng mga uncle ko na gamitin kasi nga maano malambot sa paa. Yung pagkaka-curve niya, yung pagkakagawa niya, saktong-sakto sa paa. Tsaka yung higit sa lahat doon, diba, sa sariling atin to. Hindi ito imported, hindi ito gawa sa ibang bansa. Sariling produkto to ng kababayan natin dito sa Pilipinas, di ba? Pero sa tibay at tibay, matindi to. Pangmatagalan to, hindi ito tulad ng mga iba na sandali lang nade-deform. Pero ito, ang ganda, ang ganda nito mga kapanyero. Ito mga kapanyero, nakita nyo naman ang quality nito, di ba? Yung pagka-rubber niya, yung design niya, ayan, ang ganda.
Ito yung mga style na sapatos. Ito yung mga sandals niya, di ba? Pero balak namin mga kapanyero pumunta talaga sa pinaka-stall nila. Ito ano lang to eh. Parang booth lang nila rito sa loob ng department store. Kaya konti lang ang pagpipilian. Pero sa mga pagpipilian na to, wala ka pa rin tulak kabigin kung ano eh. Kasi lahat ang gaganda. Ito yung mga bagong design nila. Di ba? Nakita nyo naman yung mga... Ito yung isa. Nakita nyo.
Ano na to eh, oh,
Sagada, Banawe, Tapulao. Yan yung mga ano eh.
panlakad.
Tsaka kung sino yung mga ano, yung mga kapanyero, yung mga nag-outdoor activities, ito ang pinaka maganda na maisusuot nyo. Kaya ako bibili ko nito, dadalhin ko sa Canada dahil alam niyo naman mga kapanyero, pagka summer, nagkaano tayo, di ba? Nagkakayak tayo, nagbo-boating tayo. Ito ang magandang isuot sa pagkakayak. Kaya sabi ko naman sa inyo, sa tibay at tibay lang rin, maaasahan to. Ang ganda, ang ganda oh. Lahat ng size, ito. Ito yung mga sapatos nila. Oh. Sa swelas at sa swelas lang din. Pang ano to eh, pang hiking to eh. Maganda rin to sa pang hiking. Pang formal, ito rin. Meron na rin silang pang formal. Pero noon mga kapanyero, mga una-una nito, puro sandals lang talaga ang ano nila. Noon na, noon. Pero ngayon, ang dami. Meron na silang mga pang hiking, meron na silang mga pang formal na sandugo. Ito mga kapanyero, bali ito, suporta na rin natin to sa mga locally product natin dito sa Pilipinas. Di ba? Kasi noon kapag ka nakasandugo ka, ang gwapo mo na mga kapanyero. Iba na iba yung ano mo, iba yung tindig mo pagka sandugo ang tsinelas mo or sandals mo. Dahil nga ito talagang pangmalakasan to, di ba? Tsaka syempre, yun nga, kahit na suportahan pa rin natin ang sariling atin, yun ang pinaka-importante mga kapanyero, di ba? Hindi, tsaka yung quality nito, yung tibay nito, panlaban to sa mga produkto sa ibang bansa. Yan, pagbalik ko mga kapanyero sa Canada, yan, ito ang dadaling ko. Pang hiking, pang boating, pang kayaking, yan.
Pero sa presyo at presyo lang mga kapanyero, napakamura nito para ikumpara natin sa mga ibang produkto na ganito. Pero pagka may pagkakataon tayo na makapunta sa ano eh, sa ano to, sa Manila to eh, sa bandang Quezon City, ang alam ko may malaking booth nila, makakapamasyal tayo ron mga kapanyero. Maipapakita natin kung ano pa yung mga ibang design nila na nandoon. Kasi ito maliit lang yung booth nila rito. So kukonti lang yung design. Alam naman natin mga kapanyero na limited lang naman ang oras ko rito, di ba? So titignan pa rin natin, hindi ako nakakapangako, hindi ako nakakasiguro kung makakapunta tayo ng Quezon City. Pero mahirap din kasi mag-drive sa Manila. Nalilito na ako, ang daming mga motor. Parang naaalinlangan, nag-aalangan ako na mag-drive sa Manila. Pero kung dito lang sa North na puro express, ayun, okay yun. Makakapunta ako, makakapag-drive ako rito mga kapanyero. Sa mga Bulakenyo natin mga kababayan, ayan. Ito mga kapanyero, ito lang yung mahirap dito kapag maliit yung booth nila. Siyempre kung ano yung gusto mong design, kung ano yung gusto mong kulay, minsan wala silang available. Yun lang ang mahirap. Pero kung meron kayong mga ano mga kapanyero, kung may malapit kayo dyan na malalaking booth nila, malaking stall nila, pasyal kayo, tignan nyo yung mga produktong sandugo. Ang ganda. <clears throat> Ito, upo muna tayo mga kapanyero. Ito yung binili ko, di ba? Nung isang araw to eh. Ito, yan. Ngayon, maghintay tayo. Ito, may kinuha yung... Yan. Ba't?
Ay, sir, may upuan po.
Oh, mapo ka para maganda-ganda ang birahan. Yan.
Nahihirapan ng tuhod ko.
Ah, sa pag-upo? Oh, ito.
Gusto ko yung ganito.
Ade, ganito. Ayan, tignan natin.
Sobrang laki po ba? Okay naman ah.
Ayan.
Okay lang po. Konti lang po yung allowance eh.
Ay, hindi. Pagka nga pala tinutulak.
Ay, ganyan. <laughs> Oh. Ayan, mga kapanyero, di ba ang ganda ng forma ng sandugo?
Pero nalagyan ng konti.
Ayan, oh. Proudly Philippine made. Di ba?
Pwede na.
Ito kasi yung mga kapanyero, ito kasi yung pinakamalapit lang na booth nila na madadaanan namin. Kasi nga ngayon, paikot-ikot lang kami, di ba? Kaya nadaanan na namin to, sabi namin, dumaan na para makita natin kung ano ba yung mga magaganda nilang style ng sandugo.
Wala si ate ano.
Oh. Tignan nyo mga kapanyero, di ba? Ang gaganda ng mga Bulakenya. Ayan, oh. Ayan pa yung isa, oh. Di ba?
Sige, hindi.
Sangiti-ngiti pa lang.
Ang tuhod ko eh.
Ito yung uncle natin na pinuntahan nung nakaraan linggo, di ba? Yan. At ito rin yung isang, kaya ito bumibili rin ng sandugo kasi ito rin yung may-ari ng isang Dela Dingco Farm sa Batangas City, sa Lobo, Batangas. Sila yung mga tinatanong ko bago ako umuwi dito kung ano yung mga gusto nila. So, ang gusto pa nila, ito, yung sandugo. Kaysa bumili raw ako ng mga sapatos sa ibang bansa, mas pinili pa nila na produktong sandugo. Yan. Kaya mga kapanyero, ito. Pangmalakasan tong isang to. Maganda to, maganda. Pero noon, siguro mga 10 years ago, 15 years ago, ganito eh. Ganito yung mga sandals na ano eh, na ginamit ko noon. Yan. Pagka nag-hiking, pagka namamasyal kami sa Baguio, yung lakaran, ito, ganitong klase mga kapanyero. Yan. Yung may ano pa sa likod, may buckle pa sa likod eh. Oh. May strap pa sa likod. Ito yung mga ginagamit ko noon. Pero ngayon, meron na rin sila ito. Ang gaganda oh. Yan. Pang hiking. Ito. Ito, Mount Fuji ang model niya. Sandugo ito, ang ganda nito. Ito pa, ito, black, white, three colors. So, ayan. Ang ganda. Ito, pang hiking, pambundok ito. Pero ngayon, kung halimbawa mga kapanyero, yung mga paglakad-lakad lang, pang hara-harabas, ayan, maganda to. Ito ang pinakamaganda talaga. Ganito lang, ganitong style, ganitong design ang, yan, ganito.
Ay, tsinelas. So, paano kung gagawin?
Ito. Pa yung isang mga magagandang klase nila. Lahat ng size, pambata.
Tumitigas to eh.
Ito, yung mga maliliit ang paa, ito. Ang ganda to. Tsaka isang napansin ko rito, pagka nabasa, hindi siya bumabaho. Yun ang kagandahan sa goma na to. Hindi ko alam kung pagka nabasa siya, konting patuyo lang, okay na ulit.
Tsaka hindi siya nade-deform. Ang ganda na pagka-rubber niya. Tsaka ang lambot sa paa. Talagang ano to eh, lakaran to. Kapag ka mahilig kayo maglalakad, mahilig kayo pupunta kayo sa ibang bansa, maglalakad kayo ng malalayo, eto. Oh. Komportable, komportable ang paglalakad mo, hindi masakit sa paa. Kaysa yung nakasapatos ka, ang hirap din humakbang eh, pagka nakasapatos. Lalo pa kung malayo ang lakaran, di ba? Ito ang maire-recommenda ko sa inyo, mga kapanyero. Tara mga kapanyero, ito, bayad tayo ngayon dito. Tingnan natin yung presyo kung magkano.
Malaki-laki na rin itong na ano ko dito sa Robinson na to ah.
Oo.
Hindi na.
Magkano yung isa nito? Oh, 579 lang to mga kapanyero, di ba? Itong isa, total na to, magkano yung isa nito?
499.
24 ano lang, di ba? Napakamura to, 2499. Oh, saan ka pa? Pero sa presyo at presyo at sa quality, wala kang masasabi rito sa Sandugo. Oh, mga kasandugo, hindi na tayo kapanyero, mga kasandugo. <laughs> Ano masasabi niyo?
Sabi mo dyan, sandugo, beke naman.
Beke naman. <laughs> Di ba mga kapanyero, yung mga unang vlog natin na Balikbayan Box, syempre, ano ba ang mas maganda kung magpapadala ka ng mga sapatos para sa kanila or papipiliin mo sila ng gusto nila? Ganun yung mga tanong noon eh. Kaya nga sila na rin ang sumagot ng gusto nila, bali pinili na lang nila na dito na lang bumili kaysa magdala ako. Ganun eh, ganun ang nangyari. So yun, nagulat ako kung ano ba ang pinili nila, di ba? Yan nga, sandals ang pinili nila. Kaya mga kapanyero, ito, hanap-hanap na naman tayo ng mga ibang mapupuntahan. Maghanap na naman tayo. Tara, labas tayo.